Totoo ba, based on your experience, Doc, na marami talaga nagkakasakit sa puso o nagrereklamo sa high blood kapag ganitong holiday season?
Mm. Yeah.
<laughs> So, totoo, no? So, even after, hanggang January pa nga na tumataas ang mga taong nagkakasakit sa puso, namamatay dahil sa sakit sa puso, hindi
Oo.
Hmm.
lang actually sakit sa puso, pati sa stroke, no?
Mm.
So, hindi lang sa experience ko hanggang since nag-start ako ng medicine,
Yeah. Mm.
Mm, mm.
pati na rin sa mga studies na holidays do actually increase the rate of cardiovascular death, no?
Mm.
Increase ang mga namamatay sa puso at stroke also.
Mm, mm, mm.
Oo. Pag ganyan ba kunyari, Doc, may isang party na imbitahan ka, tapos may lechon doon, eh, ikaw ay may high blood na, no? Kapag naparami ka ba ng kain ng balat o taba ng lechon, pwede kang ma-stroke o ma-heart attack?
Mm.
Okay, so yung pagkain ng baboy or tsaka mga yung nandun na, no, yung lechon, no?
Oo. Oo.
So maalat yan, number one, maalat siya.
Oo.
Okay.
Kung hypertensive ka or mataas na actually yung blood pressure mo,
Mm.
Mm.
nag-increase lalo with the salt intake, no? Pagka marami kang asin, tumataas yung blood pressure mo. It can cause maraming problema.
Hmm.
Kung meron ng problem sa heart, baka meron mag-cause ng heart failure o pagkapalya ng puso mo kung meron ka ng existing problem sa heart, no?
Mm, mm.
Mm.
Kung lagi talaga ikaw kumakain pati ng lechon, kung meron ka na rin talagang atherosclerosis o nag-build up nung cholesterol mo sa heart mo, tapos
Mm.
Hmm.
in-increase mo pa, no, nagkaroon ng tipping point. So doon baka pwedeng pumutok yun, nag-cause ng heart attack.
Mm.
And of course, pwede rin ng stroke, no? So
Mm.
Oo, oo.
maraming pwedeng mangyari. Tapos
Gano'n kabilis yun, Dok? Pagkakain mo, meron agad ano yun?
hindi, usually nangyayari yon sa mga patients na meron na.
Magiging bara agad yun? Oo.
So parang nag-build up na noon-noon pa,
Ah, okey, okey. Oo. Oo, noon pa.
Oo.
Mm.
kakakain mo at saka may genetic propensity ka, magkaroon talaga ng ganong problem, no?
Oo, mm. Mm.
Pero nung time na yun, parang tipping point na siya, parang dun, trigger, oh, dun siya.
Oo. Trigger, parang gano'n. Oo.
No?
Oh.
So hindi siya actually yung cause mismo.
Oo.
Dapat parang may existing problem ka.
Compounded na 'yan, eh,
Bakit gano'n,
Compounded.
tapos
Dok, minsan 'no, 'pag kumakain ka ng ano, kunyari naparami kain mo ng ano, chicharong bulaklak, <chuckles> 'di ba?
Sumasakit ang ulo.
Oo, oo, bakit kaya? Parang medyo nahihilo-hilo ako.
Meron siyang kasing parang, actually, <laughs> parang because of the salt
<chuckles> Na-experience ko yun, parang nahihilo-hilo ako.
Kasi ganyan ka.
intake siya, no?
Oo.
Oo.
So may water retention,
Oo,
Oo.
no? It could have increased your blood pressure at that point, no?
oo. Yeah, oo.
So pwede rin yun ay yun yung isa sa mga cause,
Salt 'no?
Oh.
Mm.
salt intake.
Eto pwede ba namin matanong, ano bang safe na dami ng una, yung balat.
<laughs> Talagang ginawa mong dietitian si Doc, eh.
<laughs> Baka lang, ganyan, oh, ay parang kasing laki ng posporo tapos tatanggalin mo pa yung taba, <laughs> alam mo yun?
Oo, oo, oo. Oo. 'Di ba ginaganon pa yun, eh, ini-scrape pa, eh, 'no?
Kasi parang feeling mo healthy ka, 'di ba, kakaskasin ko muna yung taba, yung puti.
Oo nga, makakatulong ba yun?
Makakatulong ba yun, Dok, tatanggalin mo yung taba ng balat ng lechon?
'Pag ini-scrape mo yung taba?
Generally, Dapat hindi siya kasama sa ina-advise na dapat na lagi mong tinitake. No, kung sa party lang siya, mas maganda tanggalin mo siguro yung ano kasi mas mababawasan pa.
Hindi, sa party lang, Doc. <laughs>
But take note, yung mismong balat, maalat din siya, no?
Oo. Oh, yun.
So hindi siya, so hindi lang puno rin siya ng fats, hindi lang nabawasan mo lang yung ibang
Ah. Ay.
Oo.
fats. So and punong-puno ng asin lalo nung tinimplahan mo siya, no?
Ah, oo.
So hindi rin siya, kung meron ka na talaga existing problem, no?
Mm.
Tapos pinasukan mo pa ng sobrang taas ng concentration of
Pwede pa rin.
Oo,
salt,
Oo.
oo.
pwede ka talaga magkaroon ng heart failure.
Oh, ito chicharon, mga tatlong pirasong chicharon.
Oh my God. <laughs>
<laughs> Ano lang?
<laughs>
So it's really hard.
Naku, yan ang favorite na
It's really hard to...
Isa, dalawa, di ba sabi watch what you eat, pero parang di mo na feeling left out.
pagkain sa holiday. Oo, oo.
Ano yun, feeling left out?
Kasi minsan hindi natin napapansin eh, na
Ano yun? Oh, oh.
Oo.
parang akala natin ngayon lang ako kumakain. Ngayon lang yan. No? So, pero
Oo.
Oo, oo.
Tatlo lang.
actually bunot ka ng bunot. Wala actually, walang sinabi na kung ano lang pwede na paminsan-minsan ilan ang pwedeng kunin. Walang ganon. Ano? So actually it's the habit of increasing that diet, of bad diet, no?
Oh.
Or bad
Oo.
So, ano kakainin mo sa isang party, Dok?
habit. Well, in moderation.
Halimbawa lahat oo.
So dapat ano ka talaga, no? Isang plato lang, hindi yung isang plato na gabundok yung laman, ano?
Konti lang. Oo,
So konti
Oo.
oo, oo.
lang para mabusog and then
Ah.
Oo.
have fun mingling with your friends.
Tas may inom pa
Eh, may
Oh,
yun, Dok, eh, may
inom pa, Dok.
kasi may inom pa.
inom pa.
Oo.
Hala ka.
Actually, isa yun sa mga cause ng mga heart problems, yung holiday heart yung tinatawag
Oo.
Oh, holiday heart, 'yan, 'yan, 'yan.
natin. Oo, so uminom ka ng, nag-binge ka ng alcohol,
Hmm.
Mm.
magiging irregular yung beating ng heart mo. So kung meron ka another existing problem sa heart, magko-cause din siya ng heart failure.
Oo.
O kung meron ka na talagang problem pa doon, pwede kung may clot din dati sa heart mo na, pwede mapunta yun sa brain mo and mag-cause ng stroke.
Oo.
Oh.
Ay, so ano mas madelikado, Dok? Ang uminom o kumain ng baboy?
Pareho sila.
<chuckles> Grabe,
Oh, so
Dapat moderation talaga,
Papo.
dapat talaga
'no?
Magdala ka na lang ng crackers sa
in moderation.
Oo.
party, oo.
Pero may mga napapanood ako, Doc, sa YouTube.
<chuckles> 'Yan. Mm.
Sinasabi nila na ang ano daw, iwasan lang daw yung mga carbohydrates, yung mga kanin. Pwede ka na kumain ng ano, ng karne kahit may taba.
Mhm, 'yan.
Hindi po.
Ha?
So, hindi ganun. So, ano pa rin siya, lahat in moderation.
Oo.
You can eat carbohydrates, pwede ka kumain ng fats din, pero konting-konti, pwede ka kumain ng mga protein.
Oo.
Ano.
Oo.
So, pero may mga klase rin siya ng mas magandang kainin. Ano?
Sige, Dok, ano?
Tulad ng, halimbawa, ang pinakamagandang diet para sa heart and para sa stroke and para to live long, nakita nila are Mediterranean diet.
Oo. Yeah.
No? Ito yung
Hmm.
Mga Greek, mga gano'n.
mga Greek, no? So, composed of nuts, composed of poultry, so mga chicken breast,
Oo. Uh-huh.
Na walang balat?
na walang balat, less yung vegetables, Olive oil, yung pinaka-base nila, fruits, no, and fresh fruits.
Oo. Yeah.
And bawas na bawas yung red meat. Because the red meat itself, yung mismong baboy at saka baka, na kahit walang taba, na pag dinigest siya ng tiyan natin, yung gut natin, nagko-cause siya ng, nag-release siya ng enzyme na pag inoxidize siya, nagko-cause siya ng build up ng atherosclerosis or cholesterol sa ating blood vessels.
Mm. Mm.
So, even if tinanggal mo yung taba ng baboy or tinanggal, ang hirap din tanggalin yung taba ng beef, no, yung baka, yung mismong meat nila can also stimulate
Ayan. Oo. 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 Ah, so chicken is the better alternative lalo na kung
Oo.
yes, fish
breast part
Oo.
also, fish.
and fish also.
Kung yung fish mo fatty, mas maganda yung fats ng fish, ng salmon, ng bangus, no?
Hmm. Salmon.
So yung mas good cholesterol, sardines are also good.
Yan, bangus. Sardines, Doc. Ah.
So yung fats ng fish, very good cholesterol yon.
Yan yung omega-3 fatty acids.
Yes.